Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Alam niyo po, halos araw-araw, madami ang nagtatanong sa akin na kung pwede na daw ba idiretso sa korte o idiretso sa pulis yung kasunduan nila sa barangay na hindi natutupad. Dahil ang respondent, kung ito ay utang, yung first uh, installment, yung araw ng kabayaran, eh pumalya yung respondent sa pagbabayad ng installment. At alam niyo naman po, karamihan sa mga dinadala sa barangay na mga reklamo ay may kinalaman po sa utang. Hindi lang dito sa aming lugar, ako po'y naniniwala na sa buong Pilipinas, ang number one na problemang dinadala sa barangay ay yung paniningil ng utang. At ito po ang uh, minsan nakakalungkot, ginagamit pa ng mga naniningil ang barangay para sila ay makasingil sa mga uh, nagkaroon ng utang sa kanila. Actually, nasabi ko na po dati yon na ang barangay ay hindi po trabaho ng barangay ang maningil ng pautang ng mga complainant. Okay, balik po tayo dito sa gusto kong i-feature ngayong uh, araw na ito dito po sa video. Okay, hindi nakatupad ang respondent sa kanyang obligasyon doon sa kanyang kasunduan na pinasok. Kaya po ang problema ng complainant eh, dadalhin, pwede ko na ba itong dalhin sa korte o pwede ko na itong dalhin, sabi, sa pulis? Ang lagi ko pong sagot sa kanila ay, ang sinasabi po ng batas, mayroong legal effect ang mga naging kasunduan sa barangay. Lalo't higit po kung ito talaga ay dumaan sa tamang proseso. At once na magkasundo, i-issuehan sila ng K P form number sixteen. At ito pong K P form number sixteen, ito po ang nagpapatunay na nagkaroon ng malayang kasunduan ang mga partido sa barangay. Kaya po ang effect noon ay ang, ang kasunduan na nabuo ng dalawang partido sa harap ng mga lupon ay mayroon pong bisa, kagaya ng bisa ng desisyon ng isang local court.
Okay? Huwag po kayong mag-alala mga kabarangay dun sa legality ng kasunduan sa barangay. Wala pong question doon sa legalidad ng kasunduan sa barangay. Hindi lang ma-appreciate ng ating mga kabarangay ang mga ganung bagay marahil dahil po sa kulang sa impormasyon ang ating mga kabarangay tungkol sa katarungang pambarangay law. Okay. Pwede ba? Balik tayo. Pwede ba na dumiretso na agad sa korte yung complainant? Ito na po ang gusto kong sabihin. Ang Local Government Code ay nagbibigay po ng anim na buwan para ipatupad ang kasunduan sa barangay. Una ay ipatupad po ng mga nagkasundong partido. Pangalawa po, kung hindi ito matupad ng isa sa mga nagkasundong partido, ito po ay pwedeng ipatupad ng punong barangay. Okay, ulitin ko po. Ang punong barangay ay may kapangyarihan na ipatupad ang kasunduan na nabuo sa barangay sa harap ng mga lupon tagapamayapa. Ano po ang gagawin lamang nung uh, naargabyado sa kasunduan? Meron na po akong video tungkol dito na kung sa palagay mo na ayaw tumupad nung iyong uh, kausap sa kanyang, sa inyong napagkasunduan, kailangan mong simulan ang iyong uh, kagustuhan na maitupad, maipatupad ito sa barangay sa pamamagitan ng pag-fill up ng K P Form number twenty-three. Ito po ay Motion for Execution of Barangay Settlement. Dito po sa K P Form number twenty-three magsisimula ang trabaho ng kapitan para maipatupad ang naging kasunduan sa harap ng lupon tagapamayapa. Ano po ang basis ko doon? Ayun po ay na makikita ninyo sa Section four hundred seventeen ng Republic Act seventy-one sixty o ito pong Local Government Code of nineteen ninety-one. So sana po dun sa mga parating nagtatanong, hopefully makita nyo ang video na ito na may kinalaman po doon sa inyong mga tanong na dapat ba akong dumiretso agad sa korte? Huwag po muna kung ito ay pasok pa sa six months Simula nung kayo ay nagkasundo. Kaya muli, hanggang dito na lang po. Ako po si Jeffrey at nagpapasalamat sa patuloy ninyong pagtangkilik dito po sa Katarungang Pambarangay Channel.